Good morning. <laughs> Oops, ano yan? Mamamalengke tayo ngayon, no? Para mamayang gabi for dinner. So, ito na yung sasakyan natin. Alright. <laughs> Oh, di ba? Di, sakay na ba na? Alright. Sige. Sige na, pasakay na si Bana. Okay. Sige na, sige na. Tulungan niyo si Bana. Dali. Alright. Alright, ready na sila, oh. Alright. Oh, dali na. Okay. Uy! Ano ba itong mga batang to?
Isa.
Biglang umiyak. Tara na. Pupunta tayo ngayon ng Tungao. Tungao tayo, mamalengke.
Hindi, ayaw ko sa Tungao.
Oy, ba't ayaw mo sa Tungao?
Gusto ko
Rami-rami.
Rami, rami.
<laughs>
Uwi na sa Australia, uwi na.
Ayan na, andito na tayo sa Tungao. Dito tayo mamamalengke. Tara. <laughs> Halika ba na? Alright, dali. Alright. <laughs> So, ito pala yung Barangay Tungao. Ayan. So, quick shot lang tayo. Ikot lang. Ayan. O, di ba? So, mamamalengke muna kami. Ayan na, at nakabili na tayo. So, balik na tayo sa sasakyan.
Duha ka cake ni.
Init sobra.
Ah, Dwayne.
Grabe.
Oh.
Nakabili na ng manok?
Wala pa diha.
Hindi pa.
Baba!
Ayan na yung cake para mamaya. Mamayang gabi. Ayan si Bana. Tuwang-tuwa sa bubbles. Grabe yung init. Hindi na nakaka-pretty. Nakakaprito na. <laughs>